Ayan, boss. Good evening. Kamusta no? Hilot ni Ka Roger. Ayan.
Maganda naman. At least sa isang oras kalahati, sarap.
Isa. Sulit ba?
Sulit.
<laughs> Legit, legit.
Lahat ng ano, natunog.
Legit ba? Legit ang hilot?
Oh, legit.
Grabe, no?
Lahat ng ano, natunog.
Ano yung concern mo kanina?
Mga joint.
Ubo?
Ubo. Tapos yung lumuwag yung ano, pakiramdam.
Yung kayong likod, no? Ayun, salamat sa Diyos.
Oh, di,
Mga ilang lagotok kanina?
hindi ko na mabilang, dami. <laughs>
<laughs> Parang mga chicharon, no?
Oh, simula pa lang, ano, wala na.
Ayan na.
Yung buto-buto sa parang pakpak, ano na, tanggal na.
Na-refresh na lahat, no? Ayun.
Oo, lalo na yung stretching nung patapos na, sarap.
Mas masarap, no?
Oo.
Baka may shoutout ka, mga tropa.
Ah, mga tropa ko pala sa Second Industrial, kung gusto magpa hilot, yung mga naglalaro ng basket, at least punta na sila rito.
Yan. Yes, yes. Punta lang sila dito.
Yung number ni boss, inano ko na yun sa group din.
Ayan, ayan. Oh, nandyan. Sige, boss. Salamat, boss.
Ah, sige, salamat.
Salamat. Okay, very much.
Salamat.